Hi guys! Ayan, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, for today's video. Ayan guys, kabibili ko lang, kadarating ko lang guys. Galing kay Incheck guys, namili ako ng paninda ko lang. <laughs> Ayan guys, share ko lang sa inyo yung napamili ko ngayong araw na to. Napakadaming hirap, ang hirap mamili ngayon, daming tao dun sa grocery. Ayan guys, so eto guys, napamili ko ngayon, worth, ano, eight thousand one hundred pesos. <laughs> Itong aking napamili ngayon. So, meron siyang five box, one bundle, tsaka one bag. So, yan. I-flex ko lang sa inyo guys kung ano yung mga laman ng eight thousand. Ayan guys, nakapabili naman tayo kasi lalo na mas marami yung binili kong mga delata guys kasi wala nang delata. <laughs> Ubos na yung delata ko guys. So, reflex ko lang sa inyo guys ng uh, mabilisan lang naman <laughs> kung ano nga ba yung mga pinamili ko for today. Ayan guys. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, tinstorevlogs po. At pakihit mo na rin po ang bell para updated po kayo sa aking mga videos. Ayan guys. Ayan, mag-flex muna tayo ng aking pinamili worth eight thousand one hundred pesos, pesos, pesos. <laughs> Okay.
Ayan na guys, unahin mo muna natin tong maliit na box. Ito guys, napaka mahalaga to guys. <laughs> Itong maliit na ano na to box kasi naglalaman ito guys ng ano, ng ayan, chanin, chinin, ayan. Naglalaman siya ng itlog ng dinosaur guys. <laughs> Ayan guys, ito guys ay, ay small lang ang size niya guys. Nakaka-imbiyer na tong ano to, taas baba, taas baba tong itlog ng dinosaur na to guys. Ito ngayon, two hundred pesos na ang small. Pero in fairness, malalaki yung ano nila, small nila. Ni kay kila Incheck guys, ayan, kay kila Julie, ayan. Bumili ako ng isang tray guys kasi ubos na yung aking itlog ng dinosaur. So ayan. <laughs> two hundred pesos ang isang box niya, ah, isang tray niyan guys, itong itlog. So update ko lang kayo guys sa presyo ng itlog guys. Ayan, two hundred yung small nila doon, tapos yung medium nila doon two hundred forty, tapos yung large nila doon ay two hundred six T. Tapos yung X L nila dun guys ay two hundred six, ah, seventy. two hundred seventy yung kanilang X L. So, ayan. Pagka medyo mahal yung ating, yung itlog guys, small lang talaga binibili ko guys para lang magkaroon. <laughs> Kasi mali. Eto, kagaya niyan, two hundred. Dati nung January, mababa lang yung kuha ko, medium pa, one hundred sixty. Tapos ngayon, tumaas na naman yata siya. Ano ba tong itlog ng dinosaur na to? <laughs> So anyways, ayan. Una kong plinek sa inyo guys, itong itlog. Ayan, tatabi ko na, baka mabasag, ano. Ayan guys, ito na yung una, ah, pangalawa nating box. Ayan. Ito na guys yung madaming ano, delata. Ayan guys. Ayan. Ito, ay may nakita ko. May binili akong ganito guys. Ayan, sabi kasi ni Coco Martin, meron daw seven pesos save. Ayan. Argentina corned beef, tatlo. Ayan, nakasave tayo ng seven pesos. Ayan, sabi ni Coco Martin. <laughs> Ayan, no, di ba? Nakasave tayo daw dyan. So, meron tayong Argentina din na malaki. Ayan, meron tayong giniling. Ayan, tapos, meron din gin-, Argentina malaki. Ayan, tapos meron din tayong, gi-, ato, meatloaf na binili guys. Ayan, meron din tayong giniling na mala-, maliit, five hundred, ah, one hundred fifty grams. Meron din tayong maliit, yan, na Argentina. Ayan, giniling, Youngstown. Ayan, meatloaf. Youngstown, marami ko binili nito guys kasi mabili to sa akin guys, si Youngstown Green. Ayan, mga anim yata binili ko dito. Yan. Meron din Ligo. Yan. Tapos may Ligo Red. May, ayan, Youngstowns. Ito, meron pa sa ilalim guys, yung mga malalaki. Ayan. Yung mga, ito, yung Century Tuna, hot and spicy. Tapos meron din tayong hindi maanghang, yung flakes in oil. Ayan. Tapos, ito ba yung malalaki akong binili guys. Ayan, yung maka-makarel. Ayan. Makarel. Ayan, maka-Hokkaido.
Tubig nga ako tatlo.
Ayan guys, meron tayong, ayan, Unipak. Yung isa, ito Hokkaido tong isa. Tapos ito, Unipak, makarel. Ayan. Tapos, Ligo. Ayan. Meron pa tayo ditong biniling Youngstown na green. Ayan, malaki din siya guys. At meron din ito, Youngstown na red. Ayan, ayun lang.
Bali, ang ano nito guys, estim, ah, nakita ko dun sa ano, cashier. Ito pa pala meron pang five five five. Ayan. Sabi naman ni Judy Ann, <laughs> ay, o tama. Sabi naman ni Judy Ann, maka, pag bumili ka ng lima, makakasave ka naman daw ng two fifty. Ayan. Sabi ni Judy, Juday naman. <laughs> Si Juday naman daw, sabi niya. So, bumili tayo ng lima para makasave tayo ng two fifty. Ayan, di ba? O, dami nating na-save. So, ito mga dilata, guys. Yan. Nasa ano yan, guys? Nasa worth, nasa ano na to eh. Nakita ko mga three, three five halos itong mga dilata ko. Ayan. So, bumili rin tayo ng gin kasi wala tayong gin. sixty-five pesos na ang gin, guys. sixty, basta sixty-five point something, sixty-five point seven five ang isa. Ayan, ang gin. Bumili ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, tumaas pala to si gin. Ay, pataas na talaga ng pataas. Pati alak, guys, tumaas na rin. <laughs> Ayan, guys. So, ibalik ko na, guys, para proceed na tayo sa tatlo pang box. Okay? And guys, proceed naman tayo sa third box. Ito, yung dito pala nilagay yung aking mga noodles. Ayan. Iba't ibang klaseng noodles, guys. Ayan, meron tayong extra big. Ayan, meron tayong kalamansi. Meron itong extra big din na, uh, extra hot. Ayan. Tatlo lang binili ko, guys, kasi may masyadong ano dito. Pero nagbili-bili lang tayo ng mga ilan. So ito, meron tayo dito pancit canton chili mansi. Ayan. Lima yan. Tapos, ayan, may kalamansi pa. Ayan. Tapos, meron tayo biniling ramen. Dalawa lang yan, guys. Ito yung seafood ramen, tsaka si seafood creamy soup. Creamy seafood pala. Baliktad. <laughs> Ayan, bumili rin tayo ng Lucky Me Pancit Canton na kalamansi. Ayan, tapos meron din ditong sweet and spicy. May naghanap kasi ng sweet and spicy. Ayan, tapos may dilata rin pala dito. <laughs> Puro dilata din pala dito. Ayan, may binili tayong maliit na ano, na flakes in oil. Ayan, maliit ato, hot and spicy na flakes in oil. Tapos dito rin pala may meatloaf pa. Ayan, meron din tayo biniling San Marino na hindi maanghang. Ayan, naku, nayupi na. Ayan, bumili rin ako ng mga ganito guys, yung mga may ano, yung ulam, ganito kaldereta, may up kaldereta, may adobo, ayan, adobo. Meron ding, ayan, spicy Bicol Express, ayan.
San Marino na maanghang. Ito, meron din ako biniling mga maliliit na Hokkaido. Ayan, kasi may naghanap din yan. Mga maliliit na Hokkaido. Ayan, yung hindi maanghang Century Tuna. Ayan guys. Meron din akong biniling kaldereta five five five. Tapos, ayan, Bicol Express. Ano pa? Yung maliliit din na Century, bumili rin ako guys. Ayan. Ayan, si adobo, mechado, na five five five, pangpulutan, apretada. Ayan, guys. Itong mga iba, maliliit na dito guys. Ayan. Bumili rin ako ng Alaska. Ayan, Alaska. Oh, sabi din uli ni Juday, may nine plus three free. Pag bumili ng nine, may three na free. Ayan. Sabi din ni Judy, Judy Anna naman. <laughs> Ayan, no, di ba? Nakasave tayo ng twenty-seven pesos. Twen-, ay, hindi siya na twenty-seven pesos lang pala talaga siya. Itong isang ano na to. So, di ba? Save na naman. At may binili rin tayong Liberty Pork Luncheon Meat. May naghanap sa akin yan. At saka, wala na nga lang chicken. Ayan, chicken din. Wala siyang pork chicken lang, wala siyang beef. Ah, pork. Ito na pala yung pork, pero hindi siya ganito. <laughs> Ayan, natin na pamili guys. Ayan. Mga maliliit na San Marino uh, corn tuna. Pati maliit. Yan. Manghang. Okay. Okay, proceed na tayo dito sa isa pang box. Ayan, next naman guys, itong third box. Ito naglalaman siya ng non-food guys. Yung mga sabon. Yan, mga sabon guys. Ayan, meron, meron tong close-up. Close-up na red. Yan, yung mga Colgate. Ayan. Meron tayong biniling Colgate red. Meron tayong biniling keratin. Ayan, na nakasave na naman. Oh, sino to? Sino to? Sino to? Ayan, sabi naman ni Maha. <laughs> Si Maha to, di ba? <laughs> Sabi naman ni Maha, twelve plus two, get uh, Deo Plus Natural Deodorant free. Ah, pag bumili ka nito guys, meron naman daw dalawang Deo Plus Natural, pang leki-leki. Ayan, para daw mabango ang ating kilikili. Ayan, deodorant. So, sabi niya ni Maha. <laughs> Si Maha yan, di ba? <laughs> Ayan. Okay. Diba? Sabi ni Maha, bumili na kayo ng keratin. May libre kayong Deo Plus. Okay. So, meron pa tong, meron tayong biniling Rexona for men. Meron tayong biniling, ano to? Kala. Yung maliit lang guys. Ayan. Maliit lang.
Ayan guys, meron tayong nabiling floor wax. Baka may magtanong lang. Ayan, bumili tayo floor wax. So, ayan guys, meron pa tayong biniling Surf powder. Ayan. Tig-aanim. Tig-anim na piraso. Tapos bumili rin ako ng wax kasi naubusan na to si Gatsby. Ayan. Meron din siyang, bumili rin ako ng, ayan, kandila. Naubusan na rin ako ng kandila guys. Ayan, bumili tayo ng posporo. Bumili rin tayo ng katol na si Wawang. Si Wawang. Bumili rin ako yan mga, mga bar. Tsaka yung bar, maraming bar. Bumili rin tayo ng, ayan, na naubusan na rin ako nito guys. So yan, bumili rin tayo ng toothbrush. At mga isa, dalawa, tatlong Zonrox. Ayan. Tapos meron medium, tsaka yung color, pre, ano, color safe. Ayan. Sa dalawa, tatlo din yan guys. Ayan. Apat pala. Nandito sa gilid yung iba. Ayan guys. Bumili ako ng mga bar. May Tide, may original, tsaka Surf Champion. Yan yung laman ng fourth box. Okay? Balik ko na guys. Ayan guys, ito naman yung panglimang box. Ito yung panglimang box. Ayan, dito, non-food din pala siya guys. Ayan, bumili tayo ng one, two, three, four, five na those days. Ayan, mga tinapay. <laughs> Mga tinapay to guys. <laughs> Ayan. Those days na puti. Ayan. Ay, nandito pala nakalagay yung aking mga mga candies guys. Ayan. Meron tayong iCool. May Snow Bear. May Yaki. Ayan.
Tayo nabiling Modes. Ayan, Modes na non-wings. Meron din tayong biniling Those Days. Ayan. With wings. Meron tayong Whisper without wings. Ayan. Meron din tayong Charmy na wala ding wings. Ito naman may wings na Modes. Ayan guys, meron na tayong Frutos. Meron tayong nabiling Chubby, X O Coffee, saka Mentos, Chubby, Mentos na color. Ito guys, first time kong bumili nito. Maganda kaya to. <laughs> Basta bumili na ako, wala akong ani, wala akong blade guys. So sana maganda siya guys. Ayan, one hundred fifteen. So yan, wala kasi akong blade. So yan, bumili na lang ako. Sana maganda nga yan. So naubusan na rin ako nito guys, tape. Tigpipiso. So yun guys, meron ding Jelly Ace. Ayan.
Tapos, meron din mga coffee. Ayan, mga coffee, Coco, Ricoa, bumili. Dalawa lang yan guys. Tapos, tigdadalawa lang din naman na ganito, Blend forty-five, mga twenty-five grams. Dalawa-dalawa yan yan. Granules, Nescafe Classic, yung original. Ayan. Bumili rin ako ng Coffee Mate kasi may naghanap ng Coffee Mate. Ayan. Yan, meron tayong Choco, British Choco, Kopiko Blanca, Caramel White, Kopiko Brown. Ayan, nakasave tayo dyan guys. Buy ten get one free. Ayan, may free tayo dyan guys. Tsaka Kopiko Black. Bumili rin ako aluminum, dalawa lang. Tapos lighter guys, ayan. Bumili rin ako ng Kopiko Brown. Tsaka lots of lighter. Yan, mga lighter guys. Bumili ako lighter guys kasi mabili to sa akin guys. Itong lighter. May ganyan. Okay? Yan yung laman ng aking pip box. At ito naman guys, yung bundle ng chichirya. Ayan. Meron na naman dyan. Konti lang naman to guys. Yung pillows, pillows chocolate. Merong ano, loaded. Ayan. May clover, tsaka cracklings. Ayan, mga Mister Chips. Tsaka clover. Tsaka yung Piatos na green. Yun lang naman ang laman yan guys. Kaya hindi ko na siya nilabas. <laughs> Kasi magkakalat lang. Ayan, mamaya ko pa kasi siya aayusin. Ayan, o. Mga pillows. Yan. Ito yung one bundle. Konti lang yan guys kasi marami pa akong chichirya sa taas. Ayan. Okay. At lastly guys, ayan, bumili tayo ng mga asukal guys. Ayan, asukal. Tig tigdadalawa lang, tsaka itong sure. Sure na ano, kasi wala na ako pang ice tubig. So ayan, bumili ako ng wash, dalawa-dalawa lang, tsaka puti, tsaka brown. Yan, na asukal. Okay? Yan yung binili natin for today. Naginabi na tayo <laughs> sa pagpiplex. Ayan.
Guys, ginabi na tayo ng pagpiplex kasi ano na, mag-alas sais na. Ayan guys, so yun yung mga pinamili ko for today na worth eight thousand one hundred pesos yung ating pinamili for today. Ayan. Ginabi na tayo kasi nag-cut tong video ko. <laughs> Kasi nagsundo na ako ng bata. So ayan, yung ating uh, for today video. So eight thousand one hundred pesos yung ating napamili for today. Ayan. Ayan guys, shinare ko na sa inyo. <laughs> Pagod ako ah. Ayan, <laughs> namula. So ayan guys, thank you for watching guys. And please subscribe to my YouTube channel, Tin Store Vlogs po. At pakihit niyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking Video. So, bye-bye guys! Ayan, bye-bye! Thank you so much, Y T A family at sa aking mga members guys at sa aking mga supportive members. Ayan, tsaka sa mga subscriber at sa mga magsusubscriber. Thank you, thank you so much guys. Thank you. Bye-bye!